'No?
Sa bawat hamon, tayo ay matatag.
Paano mo tinanggap sa sarili mo na ang sitwasyon mo nung panahong yon na magdesisyon ay ito yung kukunin kong kurso, ano ang umiiral sa iyong isipan nung mga panahong yon?
Sa bawat ngiti, may pag-asa. Sa bawat pangarap, may lakas.
Ano ang naging priority ng iyong sarili na yung pinapangarap mo ay hindi siya posible doon sa kasalukuyang sitwasyon na yun?
Yan ang Pilipino, laging handog. Dahil yan ang tatak Pilipino.
Ayun siguro siyempre bata po, parang nung una, ah, nalungkot talaga.
Kahit kwento'y di nagbabago.
Mm.
Mahirap siyang, ah, isipin na parang, "Ah, sayang bakit hindi ko ba hindi ko nakuha yun, bakit hindi ako pwede?"
Kwentong Pilipino at pagmamahal. Yan ang Kwentong
Siyempre andun po ako sa phase na gano'n, pinagdaanan ko po yung iba't ibang phase during that, ah, period of time na nal- nalungkot,
Mm.
Yan
nagmukmok, kasi parang hindi pwede.
ang Kwentong Pilipino.
Pero, ah, sa buhay po kasi ayan, ah, natutunan ko na talagang hindi palagi ipagkakaloob sa'yo.
Puso may pagmamahal, sa
So you have to,
Mm.
bawat diwa may pagkakaisa, sa bawat buhay may aral.
ah, adjust, you have to, ah, strategize kung paano mo ba ma- unang-una, paano ka mabubuhay ng praktikal, paano
Yan ang
Hmm.
ka makakatapos ng pag-aaral at magkakatrabaho kasi yun
Pilipino, laging buhay.
Mm.
naman po ang ating goal bilang sa Pilipinas po, hindi po biro-biro ang buhay.
Kwento mo at
So, siguro yun po yung
Mm.
Yan ang tatak
natutunan ko agad at natanggap ko po sa sarili ko that time na hindi possible or hindi, ah, possible that time na makuha ko yung course na related sa music given na hindi rin naman po kami, ah, gano'n ka well-off na pamilya.
Kwentong Ang Kwentong
Hmm.
Although, ah, kaya po kaming pag-aralin ng parents ko pero may limitation kasi tatlo po kaming magkakapatid na sabay-sabay na nag-aaral.
Pilipino.
So siguro mas pinili ko pong maging praktikal.
Okey. Hi mga ka-Pilipino, welcome sa Kwentong Pilipino. Ito ay espesyal na edisyon dito po sa Kumu and um, tayo po ay uh, pinaunlakan ng makakasama natin ngayong hapon. Um, accidentally po no, na nakita ko lang ang kanyang um, pangalan and pinakinggan ko po ang ilan sa kanilang mga kanta. So dito po sa Kwentong Pilipino, makakasama natin Mister T J Juganas. T J, magandang hapon.
Ayan, hello po. Magandang hapon po sa inyo at of course sa ating mga viewers ngayong hapon na ito. Ayan.
Mm. Okay. <clears throat> T J, unang-una, no, maraming salamat sa pagtanggap ng aking imbitasyon. Um, tayo ay nagawa lang natin tong episode na to via online because um, ikaw ay nasa Nueva Ecija.
Ayan, and of course, uh, thank you rin po sa pag-invite sa akin. Sobrang unexpected kasi syempre hindi pa po tayo connected before but, uh, siguro meant to be <laughs> nakita niyo po yung aking page and, uh, uh, sobrang pasasalamat ko po kasi ka, um, kaka-release ko lang din naman ng bagong music po last week.
Mm. Mm.
Ayan.
Mm. Okay. Nabanggit mo yung um, kakalunsad mo lang ng bagong kanta mo.
Maaari mo ba kaming kwentuhan o bigyan ng idea, ano ang konsepto ng bago mong kantang Secretly?
Okay, so ayan. Ah, this year po, ito yung pinaka-latest kong single. Ah, ang title nito ay Secretly. So basically, isa siyang very ah, cute love song about a puppy love kasi ito po ay sinulat ko bilang isang tula or poem nung ako ay nasa high school pa, so medyo matagal na siya.
Mm.
Nag-start po siya as poem and then by the time na nag-college ako, natuto akong mag-gitara. Then doon po ako nag-start na i-convert yung ilan sa mga poems ko or tula into songs. Nalapatan ko po siya ng melody and chords. So yung Secretly, actually hindi siya personal na experience. Ito po ay pinasulat lamang ng classmate ko nung high school. Siyempre nung high school po, andyan talaga yung buhay na buhay, puppy love, crushes, and yung mga pasilip-silip, pasulyap-sulyap, mga pasikretong ah, crush or infatuation kasi hindi pa ganun kalalim yung ah, love na nararamdaman natin by that age.
Mm.
So, sinulat ko po yun base doon sa mga experiences na ah, shinare sa akin ng classmate ko. And ah, fun fact, gusto ko lang po i-share din, ah, naging sila naman noong ah, gusto niyang babae ah, nung high school.
Mm. Mm.
However, nung college, ah, I think nag ah, part ways din sila kaya ah, yung kanta na yun ay parang ah, ginawa ko siyang wishful thinking.
Mm.
Walang kasiguraduhan yung kanyang ending. Ayun po.
Mhm. Okey. At alam mo napaka-ano 'no, napaka-interesado yung titulo pa lang, Secretly, then habang pinapakinggan ko siya, kahit ako mismo 'no, napapaisip din ako, nagbabalik-tanaw ako kung ano rin yung kwento 'no, ng mga tinago ko nung nakaraan. Pero ngayong hapon pag-uusapan natin hindi yung tungkol sa akin ngayon bilang sa Kwentong Pilipino, ikaw ngayon ang aking kakausapin 'no. Okey, sisimulan natin sa isang personal na kwento 'no, ng iyong sarili. Sa kasalukuyan, ikaw ay nagtatrabaho bilang isang agricultural and biosystem engineer. Maaari mo ba akong bigyan ng ideya, ano ang konsepto o ano ang environment ng trabaho mo?
Ayan. So ako po ay isang researcher slash agricultural and biosystems engineer sa D A PhilRice. Ayan. So isang research institution po na nag-aaral, nagsasaliksik po ng mga bagong technologies para sa ah, rice production.
Mhm. Mhm.
So ako po ay bilang isang engineer, focus po ako doon sa mga makinarya naman na pang bukid o sa paggawa or pag ah, involved po sa rice production. So basically, doon po umiikot yung aking trabaho.
Hmm.
Andyan po ang machine design, crop processing, at iba pang mga activities po na related po sa rice production. So nagka-conduct rin po kami ng mga trainings, ah, nag, nagsusulat o nagpo-produce ng mga manuals para naman po makatulong po doon sa ating mga rice farmer sa paggamit o pag-adapt po ng mga mechanized technologies o yung mga makinarya para sa pagpapalay.
Mm. Okey, bago ka napunta 'no sa ganyang trabaho, ano ang naging pundasyon nito? Anong kurso ang kinuha mo noong ika'y nasa kolehiyo and ano ang naging dahilan upang ito ang kunin mong kurso?
Ayan, so alam ko po siguro yung iba mag-iisip or mag-e-expect ng isang inspirational ah, story behind that kung bakit po ako nag-isang agriculture and biosystems engineer. Well, ah, sadly wala po akong dramatic ah, backstory on that.
Hmm.
Actually, nung college po ako, wala akong maisip na course talaga. Wala po akong gusto dun sa mga course na currently offered doon sa pinag-aralan kong university, which is the Central Luzon State University.
Okey.
Actually, pangarap ko po ay makakuha ng Bachelor of Music talaga sa U P dati kasi nag-exam po ako sa UPCAT. However, ah, hindi po ako pinalad na makapasok dun sa cut-off doon sa U P Diliman or Manila kung di ako nagkakamali. Kaya po, napilitan po ako na kumuha muna ng temporary course supposedly sa Central Luzon State University. Pero siguro meant to be na rin po at yun yung kalooban ni Lord sa akin at naituloy-tuloy ko po yung pagkuha ng Agriculture and Biosystems Engineering.
Mm. Okey. Babalikan ko yung kwento mo 'no, sabi mo wala kang choice kasi ang gusto mo talaga is is Bachelor of Music 'no. Paano mo tinanggap sa sarili mo na ang sitwasyon mo nung panahong yun na magdesisyon ay ito yung kukunin kong kurso, ano ang umiiral sa iyong isipan nung mga panahong yun? Ano ang naging priority ng iyong sarili na yung pinapangarap mo ay hindi siya posible doon sa kasalukuyang sitwasyon na yun?
Ayun siguro, siyempre bata po, parang nung una, ah, nalungkot talaga.
Mm.
Mahirap siyang ah, isipin na parang, ah, sayang, bakit hindi ko ba hindi ko nakuha yun, bakit hindi ako pwede? Siyempre andun po ako sa phase na gano'n, pinagdaanan ko po yung iba't ibang phase during that ah, period of time na nag nalungkot, nagmukmok, kasi parang hindi pwede.
Mm.
Pero ah, sa buhay po kasi, ayan, ah, natutunan ko na talagang hindi palagi ipagkakaloob sa'yo. So you have to ah, adjust, you have to ah, strategize kung paano ba ma Una-una, paano ka mabubuhay ng praktikal, paano ka makakatapos ng pag-aaral at magkakatrabaho kasi yun naman po ang ating goal bilang sa Pilipinas po, hindi po biro-biro ang buhay.
Mm. Hmm. Mm.
So, siguro yun po yung natutunan ko agad at natanggap ko po sa sarili ko that time na hindi possible or hindi, ah, possible that time na makuha ko yung course na related sa music given na hindi rin naman po kami, ah, gano'n ka-well off na pamilya.
Mm. Mm.
Although, ah, kaya po kaming pag-aralin ng parents ko pero may limitation kasi tatlo po kaming magkakapatid na sabay-sabay na nag-aaral. So siguro mas pinili ko pong maging praktikal.
Mm.
Kaya mabilis kong natanggap and ayun nga po, sino po bang mag-aakala na after ko makatapos ng pag-aaral at nagtatrabaho na ako, yun pala yung magiging stepping stone ko para naman po ma-pursue ko pa rin yung passion ko sa music at sa songwriting.
Mm, yun.
At ngayon nga po, glory to God, nakapag-release na po ako ng debut album ko.
O, di ba? Congratulations, 'no? Sabi nga nila, 'no, ang bawat sakripisyo, um, may kaakibat na tagumpay, 'no?
Ayan.
Daraan ka muna, 'no? Daraan ka muna sa isang, um, sinasabing mahirap na desisyon ng buhay na akala mo yung yung pinapangarap mo sa sarili mo ay hindi matutupad dahil isinakripisyo mo kung ano talaga yung sitwasyon na ibinibigay sa'yo, di ba? Okey, T J, 'no, um, ikaw ay lumaki sa Nueva Ecija, tama?
Yes po.
Pwede mo bang ilarawan sa amin sa Kwentong Pilipino bilang lumaki sa Nueva Ecija, ano ang magagandang alaala ng iyong kabataan?
Ah, sa Nueva Ecija, so, eh, ah, nung kabataan ko po talaga na early days ay rural na rural po kasi siya noon. Talagang hindi pa gano'n ka-urbanized. Ngayon po kasi sa taong twenty twenty-five masasabi ko pong parang perfect balance siya ng rural urbanized area. So, andiyan na yung mix ng mga malls, ng mga mga establishment na talagang mahanap mo na dati sa Manila lang nakikita. So, nung bata po ako, sa pagkakaalala ko, wala pang masyadong mga mall na malapit sa amin, walang mga coffee shop, computer shop, or ano pa bang mga malalaking establishments.
Oo.
So, namuhay po kami na talaga exposed sa bukid, ayan, sa mga taniman ng sibuyas, magaganda yung view, talagang walang mga masyadong bahayan. So malawak po yung, ah, ina-explore naming mga lupain <laughs> para maglaro, ayan. So na natuto po ako, na-expose po ako sa mga laro noon. So yun po yung pinagpapasalamat ko kasi once in my life na subukan ko yun, na mamuhay na parang isang talagang normal na normal na batang Pilipino na naglalaro ng mga, ah, larong Pilipino.
Mm. Mm.
Kasi ngayon po yun yung nakakalungkot sa ating mga kabataan.
Mm.
Subsob sila sa phones, sa mga tablets. Kaya sabi ko, sana naranasan din nila yung naranasan natin before po.
Mm, da- di ba?
Ayan.
Kumbaga mas maganda yung kabataan noon kaysa hindi natin hindi na hindi natin, um, kinokontra 'no kung ano yung nasa kasalukuyan.
Opo. Yes.
Yung sana yung tayo na na nabuhay doon sana naranasan nila kasi mas kung gaano kaganda 'no, yung dumaan sa simple 'no, simpleng paglaki sa isang simpleng lugar, yes.
Yes po. Simpleng buhay.
Oh, ito, um, paano mo mailalarawan ang sarili mo bilang isang anak? Bukod doon ha, bukod doon sa sinasabi mong nagsakripisyo ka, na naging praktikal ka sa desisyon na kumuha ng isang kursong malayo 'no, sa iyong kagustuhan ng kalooban. Pero pero aside on that, paano mo mailalarawan ang isang T J bilang isang anak?
Naku, ang hirap po, ah. <laughs> So bilang anak, ako naman po, hindi po ako perfect na anak. Ako po ay madalas ding napapagalitan ng aking parents, lalo na nung bata kasi may mga kakulitan or mga bagay na, ah, ginagawang hindi maganda.
Mm.
Pero masasabi ko po na sinunod ko yung mga gusto po o pangaral ng aking mga magulang, especially sa pag-aaral. Hindi po ako nagbulakbol, hindi rin ako, ah, nagpabanjing-banjing sa pag-aaral masyado. Binigay ko po yung best ko para matapos ko po on time, ah, yung kurso na kinuha ko. Kasi ang sabi po lagi ng parents ko noon, ah, 'pag, ah, pinapangaralan kami, wala daw po silang yaman na ipapamana sa amin kundi yung, ah, kaalaman at yung makatapos po kami ng pag-aaral. Kasi 'pag nagawa po natin yun, may laban na tayo sa buhay.
Mm.
So yun po yung tinayuan ko na pinaniwalaan kong principle ng magulang ko.
Correct.
Kaya masasabi ko po na nasunod ko naman yung mga major na gusto po nila. Although may mga bagay rin po akong ginagawa minsan na hi- nagdi-disagree parents ko. Pero ako, lumaki po kami na close sa magulang at may takot po sa kanila.
Mm. Mm.
Although minsan pasaway, pero, ah, until now, ano pa rin po, hinihingi ko pa rin po yung insights at advice ng aking mga parents.
Mm. Okey, alam mo, sesegundahan ko yung sinabi mo 'no, because, um, ako lumaki din ako na nakatanim sa utak ko kung gaano kahalaga ang edukasyon. Kasi tanging ito lamang ang magsasalba sa iyo sa pag-angat sa buhay. Kumbaga 'no, lahat tayo tinayaan natin 'to dahil ito ay pinanghahawakan at pinaniniwalaan ng ating mga magulang, especially kapag ang magulang natin ay hindi ito natupad sa kanilang mga sarili, di ba? So, sabi mo nga hindi ka perpektong anak, lahat minsan may mga hindi kayo pagkakaunawaan. T J, kapag dumating ka sa punto na hindi kayo nagkakaunawaan, ano ang namumutawi sa iyong mga labi kapag mayroong ganoong sitwasyon na hindi kayo agree sa isa't isa?
Ayan. So, sa disagreements naman po, hindi siguro mawawala yung siyempre ivo-voice out po natin yung side natin. Ta's minsan 'di kayo magkakainti- magkakaintindihan dahil siguro sa generational gap or minsan, um, 'di lang po natin talaga naiintindihan yung side nila kasi mas bata tayo.
Mm.
So, ngayon pong mas tumanda ako, mas nare-realize ko yun na 'pag naalala ko ba't ako pinagalitan sa ganitong bagay ng parents ko, ah, kaya pala kasi gano'n ganito yun, ganyan yun. Parang mas naintindihan ko na ngayon kasi naranasan ko na po. So, tama rin kung minsan yung mga sinasabi po nila na, ah, "Naranasan na kasi namin 'yan kaya parang makinig ka sa aming advice kasi ayaw naming mapahamak ka." So yun, ah, I think sa pagtanda po natin natututunan naman natin, nababalanse po natin yung, ah, kahulugan or naiintindihan natin yung reasons kung bakit yung mga parents natin ayaw nila yung mga ganito dati nung bata tayo. Kaya yung kapatid ko nga pong mas bata sa akin, pinapangaralan ko rin. Sabi ko, "Ay naku, makinig ka kasi ganyan nga yung nangyari sa akin sa ganito, ganyan.
Mm.
Dito ako napagalitan, napasama ako, ayan, kasi hindi ko sinunod."
Hmm.
So, tinutulungan ko po yung parents ko na ipaintindi dun sa mas nakababata kong kapatid kung bakit may mga gano'ng disagreements minsan sa pami- family, especially yung 'pag pinagagalitan tayo ng ating parents, 'yan po.
Mm. Mm. Eh, 'di ba napaka- alam mo habang pinapakinggan kita, ala- ramdam na ramdam ko yung yung lalim ng inyong pagkatuto sa buhay, 'di ba yung talagang ang naging pundasyon mo ay yung pagmamahal at tanging kagustuhan na maging maganda ang buhay mo ng mga magulang mo. T J ito minsan ba mahirap sa'yo bilang isang anak na tanggapin minsan na may mga desisyon kang hindi tinatanggap agad ng iyong mga magulang?
Oh, laging totoo.